Hey, umalis ka na. Umalis ka sa daan ko. Sa labas ng paraan. Diyos ko. Diyos ko.
Ayos ka lang ba? May mali ba sa'yo?
Ouch. Hey, tulungan mo ako. Diyos ko, ang sakit ng paa ko.
Ayos ka lang ba?
Nabali ang binti ko. Masakit.
Hindi ka naman nasaktan, di ba?
Ah. Dahan-dahan lang.
Gagamutin kita.
Kuya Van.
Chú Văn.
Ủa?
Mai.
Út My,
Ủa?
Kailan ka bumalik?
con về hồi nào vậy?
Út My. Dạ con mới về.
Kakabalik ko lang.
Rồi con ghé bên đây coi chú với Hạnh có việc gì không để con phụ tiếp.
Papunta na ako, upang matulungan ang mga tao na magtrabaho.
Maliit na trabaho.
Hôm nay bệnh nhân cũng ít nên chú rảnh.
Ngayon ay libre ako. Umuwi ka na at magpahinga.
Con về nghỉ ngơi đi rồi.
Umuwi ka na.
Bakit mo sinasabi? Hindi weekend ang pagbabalik mo. I'm so excited to meet you, dahil miss na kita. Oh. Kuya Van. Ang klinika ay may boluntaryong doktor. Wala akong nakikitang tao.
Dalawang araw na lang andito na siya. Mas makatitiyak tayo ngayon. Dahil mas marami ang mga doktor. Tumatanda na ako. Mahina rin ang kalusugan.
Huwag mong sabihin yan. Kumusta kaibigan ko? Uuwi na ako. Naalala ko naglalaro ang bahay ko. Magkita tayo ngayong umaga. Busy ako ngayong gabi. Okay. Bye.
Hi. Hello. Ikaw ba ang isa? Doctor Van, tama ba?
Oo. Ikaw ang Kwang Min, tama ba? Kamusta? Kamusta Doctor Van? Kamusta? Akala ko darating ka sa loob ng ilang araw. Maraming salamat sa pagpunta.
Ito ay wala.
Ha. Han ang pangalan ko. Nurse din ako.
Ang pangalan ko ay Hong Min. Napakasarap makipagtulungan sa'yo.
Chan.
Ito ang iyong lugar ng trabaho. Sa medical station na ito. Kasama doon ako at dalawang nurse. Ikaw ang pang-apat. Hintayin mo ako. Ituturo ko sa iyo kung saan mananatili. Ito rin ay tahanan ng mga tao. Magboluntaryo para manatili ka.
Maraming salamat.
May. Kailan ka bumalik?
Kuya Hip. Kakabalik mo lang. Saan ka pupunta?
Nag-shopping ako. Hayaan mong iuwi na kita.
Oo. Salamat.
Bumili ng karne.
Ibinenta na ang pusong ito.
Nabenta ko na ito.
Kalokohan. May bumili nito. Bakit iiwan dito?
Diyos ko. Sabi ko bumili ka ng karne. Bilhin mo itong ham.
Magkano ito?
Diyos ko, walumpung libo.
Masyadong mahal.
Hindi mahal. Manipis na balat. Masarap ang karne.
Tingnan mo.
Matagal na akong wala sa trabaho. Miss na miss ka na ng mga tao. Sa tuwing dadalaw siya, binabanggit ka nila.
Ilang araw ka lang nawala. Dahil masyado silang nag-aalala. Lagi nila akong nakikita bilang isang sanggol. Dalhin mo ako sa palengke. Bisitahin ko si Uncle Nam.
Ihahatid na kita. Ang tagal kong nawala. Miss mo na ba ang bahay?
Oo, namiss ko talaga.
Kaya. Ah. Naaalala mo ba ang lahat?
Ilang araw lang akong wala. Ilang taon na itong ginagawa. Pero oo. Tahanan ay pinakamahusay.
Kaya? Miss Moy, ano ang gusto mong bilhin?
Hindi ko binili. Bakit ka humihingi ng inumin sa asawa ko? Kung ang tubo ay may sakit. Nag-aalala ka ba?
Akala ko bibili ka ng karne. Tinatanggap kita. Anong gusto mo? Kausapin mo ako, o umuwi ka at sabihin mo sa asawa mo. Sa labas ng paraan.
Sabi ko sa'yo. Pakiusap. Gawin mo pa yan. Susunugin ko ang bahay mo.
Bakit mo ginawa yon? Pinainom siya ng kanyang asawa. Hindi niya ginawa. Bakit hindi ka umuwi? Atali ang kanyang mga paa. Huwag mo siyang pakawalan. Hindi ko talaga maintindihan ang matulog at sumisigaw sa nayon.
Wala kang asawa. Hindi mo maiintindihan. Dahil wala kang asawa.
Hoy! Huwag mo akong pansinin. Nagseselos ka ba sa akin? Oh my God, may asawang lasing. Kumilos bilang isang mahalagang bagay. Magsalita ng malakas para sa lahat. Hindi alam ang kahihiyan.
Ito ay wala sa iyong negosyo.
Kawawang kaibigan niya. Gusto mo ba siya?
Itigil mo na ang lahat, wala na. Huwag magsalita ng walang kapararakan. Sinunog mo ang bahay ko, sinunog mo ang bahay niya. Umalis ka sa daan. Sa labas ng paraan.
Nagsasalita ako. Kung gagawin mo ulit iyon.
So what?
Ingatan mo ako.
Umuwi ka na. Ano ang nangyayari?
Ano ang nangyayari? Ikaw ay isang edukadong tao dito. Maaari kang mag-arbitrate. I-rape ako.
Hey! Iyan ay isang masamang salita. Sinong nang rape sa'yo?
Ikaw ba yan?
Ano ang nangyayari? Sa mataong lugar, anong ginagawa mo dito?
Hindi bumalik. Ayoko nang bumalik.
Anong ginagawa mo dito? Lumayo ka sa daraanan ko. Binili mo ba ito para sa akin?
Sunugin natin ang dragon, kapatid ko.
Sunugin ang dragon.
God! Bakit siya nandito?
Pumunta ka.
Mister Moy.
Guys, alis na ako. Mom.
Huwag magdala ng labis na timbang sa susunod. Delikado yan. Nagtatrabaho ako ngayon para sa sweldo, kaya kung alagaan ang aking ina at alagaan ang aking tiyahin. Kung hindi ako papasok sa trabaho, sino ang papasok? Sa tingin mo ba mura ang pagkuha? Pupunta ka sa trabaho ngunit kailangan mong mag-alala tungkol sa iyong ina at pagkatapos magpakasal. Hayaan mong alagaan ko ang dati kong pagkatao. Ayokong magpakasal. Magiging single ako para alagaan ang nanay at tita ko. Huwag magsalita ng walang kaparirakan. Kailangang magpakasal ang isang matandang anak na babae. Hindi ka makakasama ng nanay at tita mo habang buhay. Aalis ka na naman ba this time? Hindi nanay. Ayos lang iyon. Nagtatrabaho ka sa malayo sa bahay, kakaunti ang tao. Pagod na kaming mag-ina sa pagtingin sa isa't isa. Naiinip si ate sa mukha mo pero hindi ako naiinip sa'yo. Tama iyan. Laging malungkot ang mukha ni kapatid na babae, mukha akong bored.
Hi sa lahat.
Ginoong Nam. Hello Tito Nam.
Oo, bati ko kay Tita Noet, bati ko kay Tita nga.
Ha?
Noet.
Ano ba Nam?
Puso ng baboy. Ang stagnant state of business kaya dalhin mo sa mga kapatid ko para magluto.
Sinong gustong kumain pero ayaw kong kumain? Ang pinakaayaw ko ay ang sino mang nagbibigay sa akin ng mga tira.
Ano sa tingin mo? Ano ang natirang pagkain? Ito ay isang buong piraso ng baboy? Hindi ko sinasadya yon.
Salamat Nam. Ngunit sa hinaharap huwag dalhin ito. Dinadala mo ito araw-araw. Paano kumikita ang kalakalan?
May, bakit ang payat mo ngayon? O dahil ba namimiss mo ang iyong ina? O dahil miss ko na ang tito ko at lahat kaya hindi masarap, diba?
Wala doon tito. Kumakain ako ng marami. Pero ang daming activities kaya payat na payat ako.
Tingnan mong mabuti ang payat na katawan na may itim na balat ay parang isang sports person. Maganda ka at malaki ang tiyan ko na mukhang pangit. Tingnan ko. Mukha ka bang city girl? Ang mga babae sa aking nayon, si Uncle Nam, kapag pumunta sila sa lungsod, nakakalimutan nila ang kanayunan. Tapos asul ang mata at pula ang labi, nakakakilabot.
Ganon din ako, anong pinagkaiba?
Oo.
Hey! Anong ginagawa mo dito? Umuwi ka na. Sa kasamaang palad pumunta dito ang iyong ina upang hanapin ka. Buti na lang hindi siya pumunta dito.
Hindi ko maintindihan, bakit palagi kayong nag-aaway ng nanay ko? Tiyo na, may gagawin muna ako. Um. Tita Nawit, tita nga uuwi na po ako.
Ha?
Pupunta ako at makipaglaro sa iyo ngayong gabi.
Hey! Ikaw yan. Mag-ingat. Nakikita kong mahal na mahal ka ng lalaking iyon. Hindi siya mukhang mature. Ang alam lang niya ay humingi ng pera sa kanyang mga magulang. Kung magiging manugang ka niya, magdurusa ka sa buong buhay mo para sa isang ginang tulad niya. Itong tita. Ikaw at siya ay magkaibigan lang. Gutom na gutom na ako. Nanay at tita, nagpaplano ka bang patayin sa gutom ang iyong anak? Alam ni nanay na uuwi ka kaya niluto niya lahat.
Uuwi si Tito, kumain lang ng natural ang lahat.
Manatili at kumain kasama ang aking dalawang kapatid na babae. Tito, manatili para sa hapunan. Pero ngayong nakauwi na ako tito, kailangan kong magluto para sa sarili ko. Matagal na akong hindi umuwi kaya sasamahan kita kumain. Hoy nang, maaari kang manatili dito at kumain. O maaari mo kaming bigyan ng karne mamaya. Hindi ko kukunin.
Namiss mo ang kalahating kilo ng lotus flower ko kahapon. Ibinawas ko ang sweldo ngayong buwan.
Bakit mo ibinawas ang sweldo ko? Kahapon malinaw na ikaw mismo ang nagtimbang nito. Nasa misyon lang ako na iuwi ang Lotus. Paano ako mawawala ulit sa'yo? May mali ba?
Paano ako malilito? Sa bahay ni Kwang, eksaktong kilos ang kahapon. Dinala sa bahay na may timbang lamang na at kalahating kilo. Ikaw lang maaari mong dalhin ito sa daan at mawala ang aking mga paninda.
Mas mabuting suriin mo ang iyong mga kaliskis.
Ilang taon na akong nagdadala ng mga paninda para sa iyo, hindi na ito bago.
Hindi ko alam. O masyado ka bang mahirap at pumunta sa daan at ibenta ito? Sinasabi ko sa'yo. Huwag mo akong dayin kahit isang gramo. Sa pagtatapos ng buwan ibabawas ko ang iyong sweldo.
Ikaw.
Wala nang pagtatalo. Sa katapusan ng buwan magbayad.
Ginoong Hip, oo, umuwi ka na. Oo.
Saan ka nagpunta para makauwi ngayon?
Pumunta ako para kunin ang gamit ni Mama.
Naglalakad ako ng tatlong hakbang at naglalakad ka buong araw. O bumalik sa maliit na bahay na iyon. Nagtatrabaho siya sa lungsod, sanay na siya sa city boys. Paano ba naman kasi andito ako sa'yo? Pabalik-balik, araw-araw ano ang gagawin doon?
Nakauwi na siya. Wala siyang kakilala na city boys. Masyadong nagsasalita si Mama.
Nasaan ang pera ni nanay?
Na.
Sapat na ba iyon? Sobra na ang sinasabi ko pare, ang babaeng iyon ay katulad ng kanyang ina. Huwag kang makisali dito.
Umakto siya na parang plano niyang pakasalan ng babaeng iyon. Ito ay isang batang lalaki. Kailangan mong hayaan siyang lumabas at alamin. Pagkatapos ay pipiliin nito kung sino ang mabuti at kung sino ang masama. Pagkatapos ay binawi niya ito bilang kanyang asawa. Ito ay uninhibited at ito ay nagsilang ng sakit na iyon.
Kung sino ang kasama ng anak ko hindi ko ipinagbabawal. Pero para makipag-usap sa bahay na iyon hindi ako papayag. Huwag turuan ito ng masama. Kung wala kang magawa tulungan mo ako sa bahay. Kung palagi kang lumalabas paano ka makakakuha ng mabuting asawa mayaman na asawa? Kailangan mong sundin ang halimbawa ng iyong kapatid na babae. Huwag magsanay tulad ng iyong ama.
Iba siya, iba ka. Bakit mo ako ikinukumpara sa kanya? Bakit hindi ka nanganak ng isa pang babae noon? Para saan ako ipinanganak?
Kung kilala kitang ganyan hindi kita isinilang. Hindi mo na kailangang ipaalala sa akin.
Hindi ito maaaring pumunta sa iyong paraan. Tanungin mo ulit si Dad.
Ano ang hinihila mo sa akin?
Ilayo mo sa paningin ko ang dalawa mong anak.
Ako. Ipikit mo lang ang iyong mga mata.
Para saan?
Hindi tayo magkitang dalawa.
Diyos ko. Labas.
Umalis ka.
Wala nang masasabi pa. Katangahan yan.